For giving us this kind of promotion, for giving us this kind of uh, story, and sa pagpapa, sa international release na iba-iba yung poster, yung effort ng lahat. Nakaka-over. Thank you! Thank you so much. Yung pwede namang isang poster na lang, di ba? Pero iba-iba, bawat bansa. Tapos, yung nakasulat pa na hindi ko naintindihan kasi siguro naiyak ako. Pero, salamat. Thank you so much. Thank you. At thank you din sa'yo nangyari to. Thank you, Star Cinema.
Paolo, you wanna say?
Salamat.
Uh, I'm uh, honestly very excited and medyo gulat rin dahil um, hindi ko in-expect na ganun karaming bansa ilalabas ang pelikula namin. Pero I'm very happy, uh, very proud of Star Cinema as well. I'm very happy for Star Cinema and everyone who worked behind the film. Uh, actually, ang sa akin kasi kapag kapag nakakaisip ako ng pelikulang ginagawa ko, hindi ko naaalala yung performance ko o yung ganda ng cinematography. Naalala ko lagi ang lahat ng taong nagtatrabaho sa likod ng pelikula. And uh, kung maging success, kung maging successful itong pelikula, and sana maging successful, uh, of course, itong pelikula ay para, para sa lahat ng tao na nagtrabaho sa likod at naglako nitong pelikula. So, para sa inyo.
You guys.